Nga guys, nandito ngayon tayo sa public market ng Narra. So, ito yung update ngayon ng presyo. 140. So, yung tambakol natin is 100. Ayan. Saka ito yung naka-plato, 50.
May mga pangit, yung mga nangiritim na.
So, yan.
Tara lang.
50 na lang yan. So, ito naman yung dorado natin ngayon is 100. Bagong-bago. Nagadingas pa yung mga mata. Saka ito yung mga tulingan, 120. Kumikintab pa yung mga katawan nito. Ayan. Yung mga mata, dumidingas pa. Makikita pa yung mga mukha mo dito. Magkano to, te? Yung salmon?
100.
100 yung salmon. So, dito nga, mga fresh yung mga isda. So, talakitok, 200, 180, no, te? 200. So, ito, mangudlong din, bagong-bago. Yan. So, malatigi po, ito po, kamag-anak ng sagisi. 100. Ito naman, nasa plato, 140. Ito yung slice nila, 150. Saka ito naman yung nasa plato na naman is 100. So, ito naman yung lato, nasa 50 po isang tumpok nito. Yan. So, dorado pa rin. So, ito na naman yung kuday. Kaya tawag lang kuday. So, yan. Marami. Ito, ipon nila is 70 yung 1/4. Ayan. So, ito naman yung malalaki kunti, 90 yung 1/4. So, ito, fresh na fresh na naman yung mga lato nila. Green na green. 50 isang tumpok. So, ito na naman yung 30 lang yung isang tumpok nito, yung maliliit na lato. So, ito yung bangus is nasa 300 po ito. Ayan. Tilapia, te, magkano to, te? 150. Ito tilapia, 150. Ito naman yung bisugo is nasa 120 lang po. Yung maliliit. May tag. Saka ito naman yung golden fish.
Hindi ako, ah.
Kasi may gold eh. So, isa lagi ginto po yung tawag dyan. 140. So, ito torsilyo. Walang presyo.
180.
180 daw yung torsilyo. Grabe naman yan.
Ilak, 250.
Ito yung ano, ilak.
Ito naman ang matambaka, 120. So, ito yung slice nila. Magkano ba to?
140, 120,
140, 120 lang daw. So, isdang bato nila ito.
200,
200 daw to yung isdang bato nila. So, ito naman yung lapu-lapong aswang.
20.
Ito 20 to, te. Ba?
Yeah, so ito sigang, 80 lang.
Ito mga surahan na maliliit.
80 lang. 80 lang yan dyan, 80. Oh.
Oh, 80 yan. Nilagyan niya ng tag, 80 lang din. Ayan, oo. So, yan. Ito, 100 naman yung tambakol. So, yan yung mga slice nila, magaganda pa. Saka ito naman yung mga buraw nila is nasa ano lang to, 180. Ah, 200 pala yan.
200, 220 pa rin.
So, 140 dorado. 200 pa rin yung mangudlong. So, yung tilapia natin ngayon is na nasa 120, maliliit. Ito naman yung malalaki, nasa 140. Ayan. Saka yung hipon niya is 100, 1/4. So, ito naman yung alatan, mga agat, dugso. Ayan. Magkano slice mo dugso, te?
Ay, 250 ang amin, sila doon.
250. Oo. 250. Ito naman, 300 ang kilo. Ito, 250 rin. So, medyo mahal yung isda ngayon kasi liwanag eh. Halos walang mga isda oh. So, yun nga guys, tapos na tayo mag-ikot. Ang oras natin ngayon ay nasa 3:43. So, yan nga guys, tingin yung mga tindera dito. So, yan nga guys, yung mga update natin sa presyo ngayon ng isda. At ayan po, may mga tindera tayo mga gaganda.
Sir, pang-ihaw, pang sigang.